Yes, hello, good morning guys. So, andito ako ngayon sa may MacArthur Highway, Urdaneta. Ah, uh, nilag <laughs> nalagpas tayo ng jeep, no? Papunta tayo sa may uh, bagong City Hall nila. Naimbitahan tayo sa, ah, may session daw ngayon, no? Sangguniang uh, Panglungsod, no? May session ngayon. Naimbitahan lang tayo na pumunta. So, uh, titignan natin. Tour muna natin yung ano, yung kanilang bagong City Hall. Ang layo, no? Nalagpas tayo ng jeep. Hindi ko nakita agad eh. Anyway, ito. Puntahan natin. Ayan, sa MacArthur Highway ito, along Anonas daw. So, ito, yung City Hall nila. Ito yung bagong gawa lang. Actually, nakikita ko na ito matagal da na dati pa, no? Pag napapadaan ako dito, papunta Pozorrubio. So, ngayon lang, first time nating puntahan. Ah, uh, saan na ba yun? <laughs> Malayo pa ba? Ito na, ito na, ito na. Ito na, ang bagong City Hall. Tingnan natin. Ayan, ang bagong City Hall nila. Ang ganda, ang laki. Ayan, another first time ulit nating mapasok to. Urdaneta City Hall, the new City Hall of Urdaneta. Ah, uh, nasa loob na yata mga kasamahan ko, medyo late na naman tayo. Pero tingnan natin. Okay. So, tingnan natin loob. Tour muna na kaya natin sa labas, no? Tingnan muna natin bago tayo pumasok. Ganda, oh. Tour muna natin yung grounds. Bagong City Hall. Ayan, ganda. Nung nandito ako nung nineteen year two thousand, bago bumalik ng Manila, ginagawa na to eh. Pero ngayon lang natin nakita ng malapitan. Ngayon twenty twenty-five. Ganda ng garden. Tingnan muna natin to. Mamaya papasok tayo sa loob. Tingnan natin yung session nila. Okay.
Close up natin. Yan. Okay. Very nice. Ito natin yung nakasulat. O, ano to? Oda Andres de Urdaneta. Spanish na ano to kanta? Oda eh. Yan. Okay. Sa kabila tayo. Yung kabila, parehas lang yata. Continuation. Okay. Alright. Okay. Okay. Maganda. Maganda. Okay. Right. Okay, this is the grounds. Fountain yata to, no? Hindi ko alam eh. Umaga eh. Walang ano eh. Pero alam ko fountain to eh. Okay. So, nice. Ito pa, dalawa yan eh. Meron pa isa dito. Ito yung isa. Fountain din to. Ganda ng ano nila. So, pwede kang maglamierda dito, ano? Paghapon. Okay. Maganda, maganda itong bago nilang City Hall. Ayan ang uh, Ito. Okay. Hanapin muna natin yung mga kasama kong media dito. Okay, so... Ah, may kanyon. Pasok na tayo sa loob. Maganda rin, ha? Dito na siya. Sa second floor. Sa third floor yata yung Sangguniang Panglunsod na session. I think nakarecess sila. Ano? Anong oras na ba? Nakarecess yata sila. So, akyat tayo dun sa Sangguniang Panglunsod session hall. So, second floor to. Okay. Tour tayo sa taas, sa third floor. Ito yung session hall nila. Okay. Tingnan natin sa loob. Silip lang tayo. Dito sila nag-session, no? Naka-recess yata. So, tingnan natin. Oh, naka-recess. Tingnan natin sa kabila.
So bagong gawa po itong session hall nila. Sangguniang Panlungsod ng Urdaneta. Yan. Dito nakaupo ang ating uh, presiding si uh, Vice Mayor Jimmy Parayno. Siya yung taga-approve ng mga concerns, no, ng ating mga councilors. Ito yung session hall. Dito nakaupo ang mga councilors natin. Doon sa side na yon, doon sa banda roon, doon yung mga concerns sa mga, mga respondents nila. So, as you can see, ayan, yan. Okay. So, nakarecess sila. Mamaya pa ito magre-resume. May meeting yata sila sa taas. So, baba na tayo. Uh, office ni Vice Mayor Jimmy Parayno. Okay. Babalik kami dito mamaya. Okay, so na-tour na natin, no? Nag-tour na tayo dito sa may ano nila. Ah, uh, bagong City Hall ng Urdaneta. Ito ang Sangguniang Panlungsod ng Urdaneta. So, again, thanks for watching. Until next time. Marami pa tayong pupuntahan dito sa uh, lalawigan ng Pangasinan. So, bye!